So anyway, paingon ako pa pabalik na guys kay ako aneri iuli ang kwarta nga akong gikumo-kumuan. Kay basig malabog ni nako. <laughs> Basin og kana bitawng makalimtan nako nga naday koy gunitan nga kwarta basig maitsa. No? No. So ano gun sad og mawala. Kay ato ra ba ning puhunan. <laughs> Ah. So mao to. Mm. So puhon guys, um pag masemento na diri, ah, di, ang karugtong diri sa may Magana National High School tub sa may uh, Cantagnos Relocation Site entrance, nindot na siya kaayo. So pwede na ko nga rin magbike-bike puhon kay ganahan sa ko magbike-bike every afternoon. Basta kuan na siya, sementado na siya. Kaya di ko ganahan og lubak-lubak kay manakit akong kigol. Sige og bike niya kagulkol bitaw. Ko ganahan. So before bitaw sa amo ngadto sa kay, sa may old Cantagnos. So pa naglandslide, nindot kay magbike ngadto kay sementado na ba ito? Sementado na ba ito dito sa amo ah? Unta. So karon diri is ayan gisugda naman sad and puhon naa na ni diri mga uh, kompleto na nga rin ang mga infrastructure puhon, no, nga kinahanglanon sa barangay. Og Dong, asa naman ka dong? <laughs> So mao ni siya guys, no? Oh. Di ba semento and then gibuhat na. So aduna na siya yung mga bakal. Uh, aduna siya uh, layout na siya. Aduna aduna na siya um uh, layout. So maybe ugma o ma, semento na siguro ni siya. Ay di pa dai siguro butang pa siya mga kabilya, no. Kay mao pa may pag na ba, mao pa may pag, pag ano butang og mga tabla. Pero taas na ang sa una guys, I mean nung niaging adlaw is diri pa lang sila. Tapos karon to na siya abot ngadto. So layo-layo na yung ilang nahimo, no. Layo dong. Layo, layo na ang ilang nabuhat. Uh, <clears throat> O, di ba? So ang ila buhaton guys is unahon ang usa ka lane kay lisod man uno og dubulon or diretsyon og himo tanan kay way magian ang ato mga carlalo. So hinahinay lang pud oy. O, di ba? Nasa na day? Bokgay? Nasa bokgay diha? Bokgay.